Isang puting Republican ang nangampanya sa isang African-American na district at siya ay nanalo. Ito si Dave Wilson. At ito ang brochure na ginamit niya sa pangangampanya. Kung hindi niyo napansin, ay hindi sinama ni Wilson ang kanyang litrato sa loob ng sarili niyang brochure. Ginawa ito ni Wilson dahil siya ay nangangampanya sa isang African-American na distrito bilang isang konserbatibo, isang business owner at kilalang anti-gay campaigner. Gumawa si Wilson ng commercial para sa radyo at nakakuha rin siya ng mataas na rekomendasyon mula sa isang local na politiko. Teka, ang rekomendasyon ay nanggaling pala sa kanyang pinsan na kaparehas ang pangalan ng politiko. Sa kanyang depensa, sinundan naman niya ang lahat ng mga panuntunan ng pangangampanya. Pero ang kanyang natalo na si Bruce Austin ay naniniwalang ang pamamaraan na ginamit ni Wilson ay labag sa konsepto ng demokrasya at fair play. Nagtawag ng recount si Austin dahil 26 na boto lamang ang kanyang ikinatalo.